Yan yung way na yan. Eh, hindi ko napansin. Talsik ko sa motor. Wala, huli ka na nagsabi. Hindi alam ko kung preparar eh. Hindi ko napansin yung bakal na yun eh. Hindi ko napansin yung bakal na yun kasi huli ka na nagsabi. Ano oras na oh? Mag alas dos na. Alos isang oras na kami dito sa bundok na to. Hindi pa matapos-tapos. Grabe. Eh, atay tayo dyan. Hindi pa matapos-tapos tong bangkingan sa bundok na to. Oh, ayan oh. Sa ano, paanan ng bundok. Isang oras na oh. Wala pa. Hindi pa kami ta Isang oras na kami mabakbak. Hindi pa kami maalis dito. <laughs> Grabe talaga tong ano na to. Ayan oh, sa gilid kami ng bundok dumadaan. Grabe. Galing kami ng ano, ng bun, bun, ano tawag na? Tabuk? Tabuk ba yun? <laughs> Tabuk Kalinga pa yun. Sa ano, sa proper ng bago magsagada. Isipin mo ah. Oh, alauna kami oh, one fifty-one na. Sa oras na kami dyan sa ano na yan, ikot-ikot lang dito sa bundok na yan. Grabe talaga. Woo! Lupit mo, Lods! Oh, yan, ganda na. Yun, ganda tanawin. Bawi na naman. Ah, grabe tanawin, oh. Lupit.
Ah, okay lang kayo dyan. Okay lang kay.
Ah, ganda, oh. <laughs> Woo! Saya to, lugar na to, ganda. <laughs> Lupit mo. Ganda talaga lugar na to. Ano? Ganda talaga. Oh, ayun, oh. Ganda, oh. Wala siguro tao dyan, ano? Oh. <laughs> Oh.
May hangin. May bagyo yata kas, ah. Lakas ng hangin. Ah, grabe yung bundok na yan, oh. <laughs> Lupit talaga. Ayan, daanan mo tapos ganito. Grabe. Lupit ng bundok na yan.
Bertiklaban ka prangkasa pain ka.
Ano ba, lapad ang nakaraanan, giyakas. Lapad karaanan daw, oh. Oh, may checkpoint pa. Yatay tayo, may checkpoint ah. Ganda oh. Grabe, lapad talaga karaanan nila dito. Oh. Lupit mo, Lods. Grabe. Oh, ganda oh. Kanina pa kami dito, magdalawang oras na. Hindi pa kami makaano dyan sa gilid ng bundok na yan. Pinadaan pala to sa gitna ng bundok, kaya pala tagal. Kasi nga yung kalsada kasi, ano, tamo naman oh, paikot-ikot. Grabe. Grabe talaga. Experience yung ganitong mga kalsada ba. Ah, grabe. Grabe talaga. Solid yung view ba? Solid talaga yung view yung biyahe natin. Kung gabi yan, kung gabi yan, di mo makita yan pag gabi. Grabe. Solid talaga.
Ah, oh, tingnan mo naman bundok na yan, oh. Lapad, oh. Oh. Grabe. Wala mang kahoy. Tapos ganyan lang tumutubo. Ganda siguro niya may drone. Ganda siguro yan pag may drone. Makuhanan ba? Wala tayong drone eh.
Grabe nga panglatas ka bukid kas pa no.
Grabe, oh. Oh. Ay, grabe talaga. Oh. Sulit. Ah, grabe. Dalawang oras na. Dalawang oras ng biyahe ba? Tapos <laughs> dito pa kami sa bundok. Ah, talaga. Biyahe dito. Oo. Solid, solid na lugar to. Oh. Ayan oh, nakakahila. Nakakahawa tumingin dyan sa bangin na yan, oo. Grabe talaga. Nakakahawa talaga. Pag nahulog motor mo dito, wala, durog-durog yan sa ilalim. Hindi na ma pakinabangan yung motor mo. <laughs> Bundok eh. Grabe. Tingnan mo naman yung mga bato na yan. Parang tinigib yung bato. P N P checkpoint. Paggabi yan dito kasi mga ano yan. May mga checkpoint yan. Pag ano kasi. Pulis ayan oh. Mga boundary lang naman karamihan yan. Uwi na yan, ayan. Grabe talaga. Oh, welcome to Wang Od. Oh, yan. Papunta ka sa Apong Wang Od yan. Diyan sa kabila. Diyan papunta sa Tattoo Artist kay Apong Wang Od. Yun. Nakita mo yung kanto na yon, Kas?
Ayan, uh, papuntang Buscalan yan mga lods.
Yan yon.
Papunta kay Apong Wang od. Gusto nyo magpatato, andyan yung pakaliwa, ayan yung daanan dyan.
Ano ba, papuntang Buscalan yung kanto na yon kay Apong Wang Od ba? Yung Tattoo Artist, kilala mo yon?
Oh, yun yun, yun yun, yung kanto na yun. Sa Buscalan yan eh, papuntang Buscalan. Dapat napapicture tattoo yan, oh. Sayang. Ah? Dapat nagpa-picture tayo sa kanto, no? Wala, hindi na kami pumunta doon sa tato, sa tatuan. Sa ano yun eh, Buscalan. Gusto mong patato doon. Kaya Apo Wang Od. Yan yung way na yan. Hindi ko napansin. Grabe.
Eh, nagkakalat na yung mga laman ng box ko. Kaya nalubak ako, wala palang sign yung road sign nila na A M S.
Bakal ba?
Kaya tumalsik ako dyan.
Talsik ako sa motor.
Kaya check ko yung rim, yung mags ko sa harap kung nabingkong. Pero okay naman, hindi siya nabingkong.
Wala, huli ka na nagsabi. Hindi alam ko kung preparar eh. Hindi ko napansin yung bakal na yun eh. Hindi ko napansin yung bakal na yun kasi huli ka na nagsabi. Eh siyempre, bilis takbo ko eh. Hindi ko alam yung bakal na yun.
Balikan mo nga. Wait lang, babalik kita, Roland.
Hindi na, hindi na. Hintayin mo, papunta na ako dyan. Lapit na ako. Ha?
Timplang ka?
Hindi, muntik ka mo. Tumalsik yung ulo ko. Ito, manon, motor. Pag, pagsabi mo kasi alanganin eh.
Pintura nga.
Ha?
Walang pintura.
Wala nga pintura kasi hindi ka naman nagsabi.
Sabi ko nagradyo ako. Siya, siya, ayun. Lubok. Luglatik nga ako eh.
Tumalon ka rin.
Oo.
Muntik lang ako, walang hiya.
Walang pintura.
Ano ba yan? Ay, klaro. Ikaw lan.